Philippine National Police o PNP makikipagtulungan sa Commission on Human Rights para sa ligtas at legal na operasyon. Naritong news scoop ni Ralph De La Cruz.
Plano ng Philippine National Police na makipagtulungan sa Commission on Human Rights upang matiyak na ang mga operasyon ng pulisya ay isinasagawa ayon sa batas. Ayon ito kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo sa kabila ng espekulasyon na hindi magkasundo ang pambansang pulisya at CHR. Sinabi ni Brigadier General Fajardo na nakatakda ng puntahan ni PNP Chief General Nicolas Torre III ang CHR para magpaliwanag sa pahayag nito kaugnay sa paramihan ng huli ang mga pulis. Dagdag pa ng PNP official, posibleng magkaroon ng Memorandum of Understanding sa pagitan ng PNP at CHR upang palakasin ang koordinasyon sa pagitan ng dalawang ahensya. Para sa News Scoop, ako si Ralph De La Cruz. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.